Alam mo naman ang mga tao, pagkagalit sa'yo, dadagdagan pa ang kwento. Pagkakampi ka, papagandahin ang kwento. Kaya dapat ang lesson dyan, maingat tayo.
Ito na nga guys, na mapanayan po natin ngayon guys, si Congressman Bosita po, yung tagapagtanggol ng ating mga motorista. Ukol po dito guys sa nangyaring dawit na pangalan ng isang senador kay Colonel Nebrija. Ito na nga ang resbak sa kanya ni Congressman Bosita dahil minsan na rin ito nasampulan ni Colonel Nebrija. Ito ang pakinggan nating panayam ni Congressman Bosita ukol sa mga MMDA official. Hindi lahat na oras ay kayo ay tama. Bago pa lang lahat guys, meron lang po ako i-promote guys na channel. Please subscribe Coach MB26 Vlog guys, no? Isa po sa mga number one supporters po natin. Pakinggan na po natin guys yung tinig ni Congressman Bosita po. Tara, let's go!
Alam mo, napanood ko rin yung kanilang pag-uusap with Senator Bong Revilla. And kung siya man ay madaling mapaniwala ng tao niya, kung hindi validated ang information, hindi natin dapat pinapangalanan yung tao. Kasi alam mo naman, may mga motorista, mahilig manggamit ng pangalan. Hindi maganda na ganun lang na siya maniwala. Ang maganda lang dito, matututo siya. O maniwala lang sa tao sa sabi-sabi. Ang mabigat kasi diyan, kapatid, kunwari ako, ginamit mo ang pangalan ko, nagkamali ka.
Opo.
Eh, papaano yung nakabaka na tao kita, nagamit mo ako? Paano mo pa maiko-correct yun? Alam mo naman ang mga tao, pagkagalit sa'yo, dadagdagan pa ang kwento. Pagkakampi ka, papagandahin ang kwento. Kaya dapat ang lesson dyan, maingat tayo.
Congressman, ayon po sa impormasyon nga nakuha natin, yung plaka number 8, ito ba ay sa Senador, Congressman?
Eh, kung ano man yan, hindi dapat tayo nagpapangalan eh. Lalo kung hindi mo nasaksihan.
Ayun.
Kunwari, may motorista. Actually, mahilig yang maniwala sa kwento eh. Alam mo ba yung kung babalikan mo yung mga post niyan, yung mga rider na nagbabiolate, sinasabi na bata ko, member ko, eh kaya lang, alam ko naman, hindi maniniwala yung mga kababayan natin na konsentidor ako. Kaya hindi ko na lang pinapansin. Pero mahilig yan sa ganyan eh.
Alam ko, Congressman, na bagsakan din kayo or nasampulan din kayo nung mga nakaraan.
Oo, na sinasabi, Padrino Boy. Ako yan tinutukoy niya. Kaya lang, eh, alam mo, hindi ako sensitive sa ganyan kasi ang tinitingnan ko dyan, alam ng taong bayan, hindi naman ako nangungonsinti ng nagkakamali o ng violator na motorista. Kaya hindi ko na lang pinapansin. Kaya maganda yung nangyari na yan na matuto siya at matuto rin yung ibang mga Law enforcement authority na hindi ka dapat nagpapaniwala doon sa mga sabi-sabi lang. Kasi once nasabi mo na yan sa social media, hirap nang bawiin eh. Kaya dapat maingat.
Tama, Congressman, bago mo banggitin yung isang pangalan ng politika or VIP person, dapat i-double check talaga kung sakay talaga ng driver yung binabanggit niya na pangalan sa isang enforcer.
Oo, kasi hindi ganun kadali. Ang lesson dyan, kung hindi mo naman nasaksihan at hindi mo nakita yung tao, eh huwag mong sabihin, huwag mong pangalanan. In fact, kahit nga nakita mo, halimbawa lang naman na congressman o senador nga ang nakasakay, huwag mo nang pahabain ng kwento. Tikitan mo na lang, panagutin mo yung driver. Pa, sinesensationalize pa eh. Parang nagkakaroon ng kakaibang motibo. Kailangan mapublicize pa. Walang ganon sa enforcement.
Ah, okay. Ano naman, Congressman, ang mapapayo mo sa mga motorista na gumagamit sa pangalan ng VIP or official po ng gobyerno?
Mga gumagamit ng pangalan ng kilalang personalidad, eh, huwag ninyong ulitin yan. Doon naman sa mga authority, mag-ingat kayo. Huwag kayong nagpapaniwala. Kung banggit man lang, ipagpalagay na talagang driver nung kung sino mang kilalang personalidad, manindigan kayo kung ano yung tama, gawin nyo, huwag kayong duwag na may pinipili natin gamitin ang social media na dapat maingat eh. Huwag magpangalan dahil kung violate man halimbawa ano, yung driver kung sino man yan, wala nang maraming kwento. Tikitan mo, panagutin mo.
Ano masasabi nyo guys sa payo po ni Congressman Bosita kay Colonel Nebrija? Dahil po sa mga motorista nga minsan na po siya mag-angas kapag siya ay manghuhuli. Sana yung gumagamit dyan ng mga VIP person, sana po wag na po ninyo idawit yung pangalan ng mga amo nyo o magpatikit na lang kayo kapag kayo ay may violation. Huwag na po kayo magdawit dahil maraming kawawa yung madadawit na hindi naman pala totoo na sakay nyo yung isang opisyal. At sana guys nagustuhan nyo po yung payo ni Congressman Bosita, yung tagapagtanggol ng mga motorista.